Hi Brilliance! My name is Monique Sibonga, one of the official participants of ProjectKinis 2024 by Brilliant Skin Essentials. And on this video, ano nga ba yung naging inspirasyon ko sa pagsali ko sa Project Kinis campaign? Ano nga ba yung kagandahan ng Brilliant Rejuv Set? At ano nga ba yung rason ko kung bakit gusto kong manalo dito sa Project Kinis campaign ni Brilliant Skin?
Brilliant Rejuv Set helps treat acne, anti-hyperpigmentation, and suitable for oily skin. Kojic Acid Soap Micro-Exfoliating Soap has renewal system which deeply cleanses the pores, giving you a smoother and brighter skin. It helps fight off several common types of bacterial strain, deeply cleanse the pores, brightens dark spots, lightens visible sun damage. Brilliant Rejuv Topical Solution Toner gently exfoliates the skin to reduce the appearance of fine lines and blemishes. Anti-hyperpigmentation, anti-acne, suitable for oily and acne-prone skin, helps achieve lustrous glass skin look. Sunscreen Gel Cream SPF 30 delivers 97% of protection against sun damage with whitening active complex that moisture and brighten the skin. Protects newly exposed skin from sun damage, brightens and moisturizes, soothes and calms the skin, and it has SPF 30. Brilliant Rejuv Topical Solution Cream helps exfoliates dead skin cells, refines pores, and smoothens wrinkles. Anti-hyperpigmentation, anti-acne, suitable for oily and acne-prone skin, helps achieve lustrous glass skin look. Mga inspirasyon ko sa pagsali ko sa Project Kinis 2024 ni Brilliant Skin ay ang mga parents ko. Alam ko na kahit wala na sila, proud sila sa akin. Ganon din, naging inspirasyon ko din syempre yung mga anak ko. At yung asawa ko na isa sa pinakamalaking naging support system ko sa journey ko na to sa Project Kinis. Ano nga ba yung reason ko bakit gusto kong manalo dito sa Project Kinis 2024 ng Brilliant Skin Essentials? I am praying to God na isa nga ako sa mapili na maging winner dito sa campaign na ito. At kung loloobin man ni Lord na manalo nga ako sa campaign na ito, ay makakasama ko na nga ulit ang aking mga anak na nasa province ngayon. Gustong gusto ko na silang makasama at makabawi sa mga panahon na hindi ako yung nag-aalaga sa kanila. Dahil kahit sinong magulang, napakasakit na malayo sa'yo ang iyong mga anak. Kaya lagi kong pinagpe-pray kay Lord na isa nga sana ako sa mapili na maging winner para sa mga anak ko. And one of the reason kung bakit gusto ko manalo sa campaign na ito is dahil sa aking medical condition. Kung sakali man na ako yung isa sa magiging winner, may pangdagdag ako sa aking nalalapit na operation or kung hindi man ako maoperahan, pangdagdag ko na rin sa pambili ko ng aking mga medications. Kaya nagpapasalamat ako na isa ako sa napiling participant ng Project Kinis 2024 by Brilliant Skin Essentials and always thankful and grateful kay Mami Dam Glenda de la Cruz and sa lahat ng bumubuo ng Brilliant Skin Essentials. Dahil itong campaign na ito ay life-changing opportunity para sa akin.
Di lang para sa akin, kundi para na rin sa buong pamilya ko.